Tara, tara, tara. Ay, si Jackie naman. Bakit kailangan na makita si Jackie? Parang lang naman si Jackie. Kuya Dol. Oh, si Jackie.
Ingat tayo.
Mga kailan to?
So, ang gawin natin?
Public natin yung ano niya, enerhiya niya.
Anong nangyari kay Jackie?
Gisingin mo, gisingin.
Oh, ito.
Jackie!
Yawon
Jackie! Ano?
Jackie. Kita ka na. Ano sa'yo vlog? Kasama natin. Ha?
Sana totoo ka.
Nakikita namin yung sinasabi ni Commander Luz kanina. Nakita namin.
Yung kaganapan kanina, nakita namin.
Oo.
Nagmamasid kanina pa kami, nagmamasid kanina. So Jackie, umaasa kami na tutupad ka sa pinag-usapan niyo ni Brad.
Oo.
Brad forty-four.
Ngayon namin malalaman, Jackie.
Totoo ka sa amin.
Oo.
Ano, Jackie?
May nakita kami kanina, di ba, Brad?
Oo, totoo yan.
Ano ba nakita nyo?
Yung binigay na
Di mo maitanggi yan kasi nakikita sa dalawang mata namin kung anong inaabot sa'yo.
Nakita namin yung anting-anting ni Commander Luz, Jackie, na binigay sa'yo.
Hindi ka makakaano, deny.
May inabot ba sa akin si Commander Los?
Oo.
meron.
Wala naman ah.
Meron.
Jackie, patunayan mo na totoo ang naanib ka sa amin. Sana tutupad ka naman din. Huwag kang balimbing.
Mayroon, may, may binigay ba sa kanya?
Nakikiusap kami sa'yo.
Jackie!
Bakit ano mang binigay ni Commander Los? Wala naman, wala naman siyang binigay sa akin.
Ipakita mo na, Jackie. Handa kami tutulong sa'yo.
Mm. Sana man lang makikita mo yung effort namin para sa'yo. Utang na loob.
Oo.
Nakikiusap kami sa'yo na tutulong, handa kaming tumutulong sa'yo, pati sa pamilya mo.
Mm.
Huwag kang matakot dahil dito kami para sa'yo.
Oo nga, no.
Kaya nakikiusap kami na yung binigay ni Commander Los sa'yo, nakita, nakikita namin at yun ang kailangan namin.
Wala siya, wala siya talagang binigay sa akin. Ano ba yun?
Meron, Jackie.
Meron, Jackie.
Huwag mo na itanggi, Jackie. Nakikita namin. Kahit mag-deny ka.
Totoo yan. Huwag kang maang-maangan pa.
Oo nga, Jackie. Nakita namin na may binigay sa'yo.
Kasi nakikita namin.
Yung agimat ni Commander Los.
Jackie.
Kahit, kahit itanggi mo yan, Jackie, nakikita ko.
Wala talaga.
Andiyan sa bulsa, nakikita ko.
Binigay niya, kindi lang yun. Oh, kindi.
Hindi.
Wala, wala siyang binigay sa akin.
Nakikita ko, andyan sa bulsa mo. Huwag ko na i-deny. Nakikita ko. Yan o. Nakikita ko.
Jackie, ako magsasabi sa'yo.
Sige na, Jackie.
Kung idaan natin sa magandang pag-uusap natin.
Oo, oh, oh, wala, wala, wala.
Kapkapan mo ate.
Wala, wala siyang binigay.
Kapkapan.
Oh, may, meron ba doon? O, dito, wala, wala.
Ipakita mo lang, Jackie. Ipakita mo. Andyan o.
Nandyan, Jackie.
Kapkapan mo ate. Kapkapan.
Ayoko.
Ipakita mo.
Alam mo, may agimat yan. Baka mamaya gagamitin niya sa akin.
Sige na, pakita mo.
Eh, kapkapan mo ate Ligaya.
Huwag mo na lang ibigay sa amin.
Dante, forty-four.
Kahit hindi mo ibigay, pakita mo na lang.
Hmm.
Sige, pakita mo.
Kapkapan mo ate.
Kahit huwag mo na ibigay.
Wag, wag, wag. Gusto ko na kusa siya.
Huwag mo na ibigay sa amin.
Hindi na kailangan pwersahan pa. Kailangan kusa ka na magsabi sa amin ng totoo.
Ipakita mo lang sa amin.
Wala, wala talaga siyang binigay sa akin na ano, agimat, kindi lang yun, oh. Oh, dito sa
Ipakita mo na lang. Sige na. One time lang.
Bigay mo na Jackie. Pakita mo.
Sige na, Jackie. Nandito kami para kunin ka.
Ipakita mo na lang. Kahit huwag mo ibigay sa amin. Pakita mo lang.
Kung talagang magiging
Importante, makita lang namin nandyan sa'yo.
Ito, ito.
kakampi ka namin, magtitiwala ka sa amin.
Ako nakikiusap sa'yo, Jackie.
Sige na.
Hindi natin na ano to, sa sa pilitan na ano.
Huwag mo lang, huwag mo lang kunin. Ipakita lang, tingnan lang namin kung ano yun.
Sige na, Jackie. Pakita mo na lang.
Tingnan lang namin kung ano yun, baka meron.
Pakita mo, ano, anong, anong, ano, yung para makumbinsi ka namin na makukuha namin yung anting-anting mo. Ito. Anong gusto mo?
Kukunin, kukunin.
Para makuha lang namin yan.
Hindi naman namin kukunin yan. Titingnan lang namin kung ano, kung ano yung binigay. Ipakita mo na, Jackie. Hindi naman namin kukunin.
Hindi, ipakita mo lang. Ito kami matutulong sa'yo.
kana. Ang kana lang yung pangayo. Oh, kuno na ko.
Sige. Kita mo lang.
Kita mo
Pakita mo Jackie.
Sige na.
kung ano yan, kung ano yung binigay sa'yo. Bakit gusto lang namin tingnan.
Pero dili pwede ninyong kwaon sa kuan eh.
O, sige. Ayos lang.
Sige, sige. Kung meron.
Basta makita lang namin.
Gusto na makita.
Sige.
May yan, ganun mo.
Iganon mo, iganon mo.
Ikaw na. Ikaw na lang.
Para makikita.
Basta hindi namin yan kukunin.
Ito. Ito ba? Ito ba?
Oh.
Alam mo ba kung ano yan? Hindi mo siguro alam.
Binigay lang to sa akin ni Commander Luz. Sabi ko sa kanya, pag-iingatan ko to.
Sinabi kasi ni Diyos kanina na kahit kami na lang ibigay. Mahirap yung mangyari.
Hmm.
Mahirap naman kung ibigay mo yan, baka may sumpa yan. Kasi kung ibinigay mo, baka may
Oo nga.
Hmm.
kung sa amin lang, gusto lang namin makita kung meron sa'yo.
Oh.
So, ayun,
So, unya karon, nakita naman ninyo. Unya karon kay inyo na mga kita ninyo ang gipangita sa ako ah.
So, Jackie, pwede ba na gusto ko mahawakan yung ano mo? Yung anting-anting mo? Na pinagkaloob ni Commander Lo sa'yo.
Bakit ba?
Subukan ko lang. Huwag mo na ipagkait sa akin kasi dito ako para ano, makikiusap sa'yo. Kahit sa paghawak lang. Hindi, wala akong ano na makukuha ko yan o kunin ko yan sa'yo. Tingnan ko kung gaano ka ano, kalakas yung kapangyarihan yan.
Nagtuo ko na api lang ako gusto lang niyo makita.
may kapangyarihan.
Anong kailangan pagunitan?
Huwag mo na may ipagkait sa akin.
Ano, ano bang meron sa ano na yun?
Hawakan ko lang. Tingnan ko kung ano.
Pero Dante, basig na anay kuan dili pwede sa uban.
Kasado ko.
Hindi.
Kasado po ba sa agimat?
Sige na. Sige na, Jackie.
Eh,
Magtiwala ka sa akin, Jackie, na. Hindi persahan na ano, pagkuha ko niyan kasi alam namin baka may sumpa yan para sa amin.
baka malaman natin ano, kung anong meron dyan.
Hmm?
Pero gusto ko kung talagang pwede ba ako humawak niyan.
Yung, yung hindi pinagkaloob kasi sa atin. May ano yan. Yung ano kasi, yung ano kasi, yung hindi talaga para sa'yo. Delikado yan.
Oo.
Oo, isa rin yan.
Baka may kapalit, di ba?
Eh, kay Jackie, binigay yan.
Jackie, makikiusap ako.
Kaya ano,
Sige, Jackie.
Huwag mong ipagkait sa akin yan.
ano,
Kahit sa hawak lang.
Binigay ito ni Commander Lo sa akin.
Sige daw.
Sige na. Ano?
eh, pwede ba? Kung pwede bang hawakan niya? Eh, kayo na lang muna ba?
Sige na, makikiusap ako sa'yo. Magtiwala ka sa akin.
Ah, nako.
Sige. Gunita ra maka na nimo.
Ipagos tong kuwan.
Basta,
Oh, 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 oh,
Brad! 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 Brad!
Sabi ko na nga
Brad!
oh, oh,
ba?
Brad!
oh, grabe lakas.
Na, Brad!
Ah,
Sabi ko na nga ba?
Ay lang, ito, Brad!
ah, grabe, Brad.
Iya na nga lang.
sabi ko sa'yo, sabi ko, sabi ko,
Lakas, Brad.
Ano nangyari?
Oh,
Grabe no.
Brad,
Pakalakas talaga ang anting-anting ni Nana.
grabe. Mama, hindi katawan ko, Brad.
hindi talaga para sa iyo, Brad.
Bawal talagang hawakan yun.
hindi talaga
Sabi ko na eh.
Sabi ko na nga ba?
Hindi. Kaya.
Ano gina, Brad? Basta hindi pinagkaloob sa'yo talaga.
Brad.
Grabe, natulala ako ba?
Las, Brad, las, Brad, las, Brad.
Pwede, Brad.
ito, ito, ito.
Las ito, las ito, Brad. Las.
Pwede, Brad.
Grabe no.
Las ito, Brad.
Ano bang, ano bang,
Grabe.
ikaw, eh, baka may
Basta.
Lakas kuya.
gusto pang um, humawak
Sobrang lakas.
Na nakita ni ninyo.
dyan. Kayo.
Grabe, Brad. Oh, ano?
Ah, gusto niyo? Eh, ako, ayoko.
Brando.
Ayoko. Hindi basta-basta yun.
Ayaw ko din. Hindi ako pwede humawak.
Ah, ako ayoko rin.
Eh,
Jackie,
Grabe no.
Kita ko.
sabi mo si...
Grabe.
Ah, si...
Natulala ako kuya.
Parang kinukurinti yung katawan ko.
Gaya. Gaya. Sabi mo, Jack.
Kuya Idol, may anting-anting kasi siya.
Natulala ako kanina kuya ba?
Hindi, huwag ka lang
Hindi
wag lang humawak.
lalapit sa kanya.
talaga para sa akin yan.
Huwag humawak.
Di, wag mong, wag mong
Grabe no.
Oo.
pag-interesan kasi yung ano, wag na wag mong pag-interesan yung binigay sa kanya kasi
Bakit, Ligaya? Natakot ka ba sa akin?
Hindi naman. Pero, Kinakabahan lang ako na may anting-anting ka ngayon. Siyempre, kahit kaibigan kita, parang naiibahan ako na meron kang ganyan.
Siyempre, binigyan ni Commander Los, tanggihan ko pa.
So, Brad.
Grabe ha. Napakalakas talaga ang anting-anting Manalos.
Ha? Pwede kami sumama?
Saan kayo pupunta?
Natulala ako kanina mga ka-idol.
Pwede yan?
Anong nangyari kay Kuya Dante at kay Jackie.
Gusto namin malaman kung ano pag-usapan niya.
Ano?
Sobrang lakas talaga.
Commander Ligaya, gusto, gusto mo rin bang humawak nitong anting-anting?
Napakalakas talaga.
Hindi na, Jackie.
Ah. Gunit nga na, kirik na kasi.
Hawakan mo.
Hindi ko na hindi ko kailangan yan. Kasi kaya ko mo lumaban na wala yan. Sa akin lang ngayon, Jackie, ah. Masaya ako.
Oo.
Siyempre, makakasama na kita. <laughs>
Uy, kaya Ligaya.
Tayong na.
Iyakan, iyakan naman.
Nalagang, oh, best friend kasi, kababata kasi niya tol.
So,
Sa yan silang dalawa.
Oo, oo.
oo.
Naiiyak tuloy ako.
Oo, oh.
Sabi na.
Eh, ikaw nga yung nag-ano.
Oo.
Hindi.
Kayo nga yung nagbugbog sa akin noon. Mga ano kayo?
Hindi, siyempre, si...
Eh, sama kayo.
Oh, pasensya ka na sa nangyari nakaraan, Dave. Ah, talagang naiyak na tuloy ako. Ang pangit niyong kausap, ay. Ah, pasensya ka na nakaraan sa nangyari na binugbog ka namin dahil sa paghabol din namin nakaraan kay Rafael.
Oo nga.
Pero ngayon naman na isang team na tayo, ah, sana ah, kalimutan na natin yun. Ah, sa akin ngayon, ah, masaya ako na nandito si Jackie. Kasi syempre may sasama ko siya doon sa bahay.
Naiiyak na rin ako.
<laughs> Naiyak
Eh,
Ano naman to?
na.
sakto. Sakto naman eh. Wala kang kasama doon.
Oh.
Kasama ka.
Kaya sa Team forty-four, ah, nagpapasalamat ako kasi wala silang, ah, hindi talaga sila nagsawa na tulungan ako na makasama namin si Jackie. At syempre, ikaw, si Brando, tayong tatlo, malaya tayong mamuhay sa patag. Kaya talagang masaya ako na sasama ka sa amin. Ano, sasama ka ba sa amin ngayon? Uy!
Huwag kang matakot, Jackie. Nandito naman kami.
Hindi natin yan pakakawalan, tol. Oo, di ba?
Oh, wala pa rin kumpiyansa.
Hindi tayo makampante siya.
Eh,
Sige, sasama ako.
Baka traidor.
Huwag ka mag-alala, Jackie.
Alang-alang sa'yo. Alang-alang sa'yo, Commander.
Kung ako lang, hindi ko na eh. Hindi ko na yan patatagalin pa. Tudasin natin yan.
Sabi no.
Traidor yan eh.
Salamat, Jackie. Subukan mo lang kami.
Di ba?
Huwag kang matakot, Jackie.
Traidor yan.
Nandito na naman kami.
bukan mo lang.
Oh, subukan mo lang sumama sa amin.
Tudasin ko yan.
Sinong traidor? Hindi naman ako traidor ah.
Bukan mo lang mag-traidor dati.
Sige, subukan mo, di ba?
Hindi. Ang sa amin lang, Jackie, ah, nagtitiwala.
Pagkita tayo, baka langkatin namin yung dalawang mata mo.
Ako, nagtitiwala naman ako sa iyo bilang kaibigan ka namin.
Hindi lang yan, pati yung...
Pero, syempre sila hindi mo maiwasan na
<laughs> Ah.
No.
Eh,
Dahil
Huwag kang
Ayan.
Parang may kalaban.
sa mga pinagagawa natin noon.
Ano kaya yung pinag-usapan nilang dalawa?
Pero,
Ate, ate. Sige na.
Panguna na Brad, ha?
Basta, Jackie, magtiwala ka sa amin, Jackie.
sige.
Ano, anong plano natin dito kay Jackie?
Parang may kalaban.
Kuya Idol,
Sige.
Isama daw yan ni Ligaya sa bahay niya.
okay lang ba isama ko si Jackie doon sa bahay?
Oo, mas mabuti yun.
Hmm.
Mas mabuti yan.
Mas gusto rin talaga. Ganun.
Mas mabuti yan.
Ano, payag ka rin, Jackie?
Okay.
May maisama ka ng bahay ni ano, Ligaya?
Kung yun ang gusto ni Commander Ligaya.
Oh.
Commander pa rin ba tawag mo dyan?
Hindi naman commander yan.
Jackie, ah, sa sunod,
Bagong buhay na yan.
Hmm. Ayan.
kapag sumama ka sa amin doon sa patag, hindi ka na tatawagin na commander.
Oo nga naman.
Magiging Jackie ka na lang.
Oo.
Katulad ko.
Mm.
Ma- magiging simpleng tao na lang tayo. Wala na tayong mga tao na kailangan kontrolin pa.
Mm. Oo.
Tsaka alisin niyo sa isip niyo yung mga commander-commander pag nandun na kayo kasi pag may mga taong nakarinig niyan, ay nako,
Oo. Baka pag may makarinig sa atin na.
Totoo yan.
uh, delikado yan.
Oo.
Kuminsin mo yan, Ligaya.
Totoo talaga yan, Brad.
Kuminsin mo.
Brad.
Sige ka.
Kaya ulain niyo yung kung anong pangalan
Oh, yun na nga, Kuya Idol, ah.
Kuminsin mo yan.
natin doon sa bundok.
Kinukumbinsi ko nga si Jackie, Kuya Idol, na, na sumama na lang sa akin doon sa patag.
Mm.
Pero sana mga Kuya Idol, ah, tulungan niyo rin si Jackie. Tulad ng pagtulong niyo sa akin.
Eh, kung gusto niya magbago, di?
Jackie.
Oo.
Yan si Ligaya, oh.
Sana yung support po na binigay niyo sa akin, ah, katulad din kay Jackie.
Mm.
At saka kay Brando, sa amin tatlo po.
Tama na.
Hindi.
Jackie, kikiusap lang din ako sa iyo na maging totoo ka rin sa amin.
Mm.
Mama ka lang sa, sa amin, Jackie.
Sana maging tapat ka sa team namin, Jackie. Sakali na.
Mama kay kay Ligaya.
Ah,
Wala namang kasama siya doon sa ano niya, di ba?
Hmm.
oh.
Mag-isa ka lang doon.
Oh, wala akong kasama dun.
Baka mayroong kasama ka doon. Di namin alam.
Wala, minsan pumupunta doon si Brando.
Oo, yun lang.
Ah.
Si Rafael pumupunta doon.
Talaga bang isama mo ako doon sa bahay mo?
Oo naman, Jackie. Masaya ako na sa wakas, ah, makakasama ka na namin. Eh, dito naman sila, Kuya Idol. Tulad ko, tinulungan na rin nila ako na magbago. At sana ikaw, buo rin ang loob mo na magbago. Para maging handa ka rin pagkasama mo kami. Hindi ka magiging uh, magdadalawang isip. Kailangan buo ang loob mo na sasama sa grupo ng forty-four.
Basta, basta ano na lang, Jackie. Ang suggest ko na lang sa'yo pag dumating ka doon sa patag. Mag, kung, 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 kung mas mabuti, mag-iba ka ng pangalan.
Huwag mo akong tawagin Commander, ha.
Mm.
Yung, wag mong dalhin yung Jackie doon kasi, tsaka wag na wag kayong magsasalita ng commander talaga.
Mm.
Oh.
Kasi ang daming mga ano doon sa patag talaga.
Sige.
Oh, sige.
Mama ka sa amin, Jackie.
Ay, hindi. Sa bahay ko naman, dun sa tinitirahan ko, kuya, hindi maligay ang tawag sa akin.
Mm. Oh, Aliyah.
Aliyah ang tawag nila sa akin.
Kaya nga, kaya nga, wag niyong
Oo, Aliyah.
Aliyah.
dalhin yung mga ano.
Doon ko na lang sa bahay, Jackie.
Sa'yo, Brad?
Oh.
Pwede, tol.
Doon na lang din ako.
Nandun lang sa bahay.
Oh, doon na rin ako, idol.
Ha?
Doon na rin ako pag nandun si Jackie.
Ah, doon na lang, doon na lang tayo.
Pwede, pwede.
Oh.
Lang sa bahay mo, tol. Eh, hindi. Kasi babae kasi. Mahirap na.
Di, pwede naman. Mayroon. Madami ka naman kwarto doon.
Hindi pwede.
Hindi.
Dapat kay
Ay, tao.
Pero seguridad ng pamilya mo,
Ligaya talaga. Oo, lagi.
Seguridad ng pamilya mo, tol.
Oh.
Mahirap na.
isipin mo, Brad.
Wag na, wag na, wag na kasi.
Oo.
Mahirap na ako, idol, kasi
Mahirap na kasi, ayan o,
Sige.
talagang hahuntingin to siya.
may anting-anting yan na binigay ni
So, delikado,
Nasa kanya yung anting-anting eh.
Commander Los. Eh,
Oo.
delikado, delikado yung anting-anting kasi
delikado tayo dyan.
So, tara.
baka ma...
Oh.
Sige, sige. O, anong gawin natin?
No. Tara.
Ngayon, Kuya Idol, bababa na kami ni Jackie.
Dito tayo sa kampo. Ha?
Bababa na kami.
Baba mo? Kamu? Kayo bahala.
Oh, kasi nasa kanya ang anting-anting. Pag malaman ni Commander Luz na wala na siya dyan.
Hmm, sige. Baka magtagulilong yan.
Oh.
Oo, may
Baka, baka
Unsa karon
may gabay yun na.
magtagulilong.
na dayon? Karon ko nimo eh baba sa patag.
Oo. Ano ka?
Oh, kailangan ura-urada.
Ngayon ka sasama sa
Hmm, sige.
Oh, ngayon, ngayon na.
akin, Jackie.
Ngayon na kaagad.
Ngayon.
Wala nang,
Bakit?
Kasi pagbalik nun,
Nag-aalanganin ka ba, Jackie?
intro-intro pa.
Sige.
Takot ka ba?
Hindi naman. Nandito naman sa akin ang anting-anting niya.
pagkakataon mo na, Jackie, na sumama sa amin.
Oh.
Eh, delikado pa rin yun kasi may abayon.
Ano, Kuya Idol?
Sige.
Mauna na kami.
Muna lang kayo.
Para...
Sige, sige. Muna kayo.
Hmm, sige.
Kumisin mo yan.
Oh.
Usapin mo palagi.
Kami na bahala dito, Ligaya.
Hmm.
Sige, tara.
Hmm, kunin mo to ang cellphone mo ate.
Tara.
Tara.
Silman mo.
Cellphone mo ate. Sige Jackie, mag-ingat ka doon Jackie ha.
Paano yun?
Sum- Sumama ka na lang kay ano, sumama ka na kay Ligaya.
Oh, paano, Kuya Idol? Dito kami ni Jackie.
Sige, sama na lang siya.
Ah. Jackie.
Tara.
Mm.
Sama ni Jackie kay ano?
Balik ka na sa kanya, sama ka. Ang bahala sa inyo.
Mauna na kami sa patag, Kuya Idol.
Sige.
Basta, Kuya Idol ha. Promise ha, tulungan niyo rin si Jackie kagaya ng pagtulong niyo sa akin.
Walang problema yan. Sige, tara.
Sige, sige. Mag-ingat kayo.
Sige. Idol mo ba rin ang tawag mo sa kanya?
Oh, kailangan.
Ang forty-four.
Oh, tara, tara. Kailangan makabalik ko tayo, Jackie. Sa mga ka-idol.
Baka nandito si Commander Los.
Kailangan magmasid tayo kasi ah, ano dito, dito na sa likod na. Kailangan makatab makatawid tayo dito sa may ano, Jackie. Marami ba tayo doon sa kabila?
Parang may tao, tao pa si Commander Los doon. No.
Doon sa madalas natin dinadaanan dito sa likod. May bantay ba doon?
Parang wala. Sige, ako lang mauna.
Doon. Sige, doon tayo dadaan. Tingnan mo, baka meron. Ano, meron? Wala. Maganda yung ikaw yung mauna dahil hindi nila mahalata na may kasama ka. Jackie, dyan tayo sa tulay dadaan. Sa sapa tayo dadaan.
Dito.
Dito tayo sa kabila dumaan. Dito.
Dito ba?
Dito tayo dadaan. Kung saan kami dumaan kanina. Tara, dito tayo sa baba. Kaya mo ba dito?
Mga ka-idol ah. Kasama ko na si Jack. Ngayon mga ka-idol ah, kailangan namin pumunta sa patag. Sana, ka-idol. Butas yan.
Na, na, pasukan ng tubig.
Okay lang. Okay lang yan. Kaya pagdating mo naman sa patag, hindi mo na magagamit yan. Yeah. Jackie, dahan-dahan lang. Tara. Baka nandiyan si Commander Los. Parang tinambangan sila Kuya forty-four. Tara, Jackie. Dito tayo sa kabila. Tara, tara. Mga ka-idol ah. Mga ka-idol, kasama ko na pala si Jackie, mga ka-idol ah. Ngayon mga ka-idol ah, papunta na kami sa patag.
Dito tayo sa daan.
Tara.